Hello guys, good morning. Today ay magka-camp si Kike. Hatid ko siya. Ngayon ay 7:35 na ng umaga. Kaya ready na siya. Gusto niya mag-camp. Ayan si Kike. Ayan, pakita siya. Yan, good morning everyone. Ayan si Kike. Nag-ready na siya sa kanyang camp. Ayan. Inom siya ng shake. Kaya pakita ko sa inyo yung camp. Ha? Pag pinikap po siya sa hapon. Alright, bye-bye. Thank you for watching. Hello guys, ngayon ay susunduin na natin si Kiki sa clubhouse. Okay? Pakita ko sa inyo yung clubhouse dito sa amin. Alright, magdadrive ako. Pakita ko sa inyo ang aming lugar. Okay, this one. Ayan yung palabas ng aming house. 5 minutes lang po ang layo ng bahay namin sa camp. Ayan. Ayan siya. Pag sa camp, sa ibang side, sa right side. Pag dito naman sa town ka pupunta, sa left side ng house namin. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Lugar, di ba? Puro puno. Mga bahay. Ayan, pakita ko sa inyo ang aming place. Walang mga tao nasa labas ng kalsada. Ayan. Wala akong makitang tao. Ano? Wala akong makitang tao. Si Kiki at si Sophia ay nag-camp. Kaya, hindi na namin. Ang pinaka sunduan is 2:30 ng hapon hanggang alas 3. Lang, alas 3 ng hapon, nasundo mo na yung anak mo. Yun po ay free. Kung meron kang ginagawa, ayan, pwede mo dalhin yung mga anak mo doon sa camp.
Kaya, maganda yung ano ng lugar namin. Ayan, may magandang bahay dito. Sobrang laki, oh. Mansion yan. Ha? Dito ay puro malalaki ang lot area. Kung bumili ka ng lupa ay acre and a quarter ang mga lupa dito. Kaya kahit hindi ganun ka ganda, ang iyong house ay may value kasi ang laki ng lupa. Pag naman po kasi sa ibang lugar ka bumili sa town, maliit lang yung lupa mo doon. Dikit-dikit kayo halos sa town ng bahay. Ayan, konti lang ang lupa. Dito ay, tinan mo, isang bahay lang sa lupa. Hindi pwede magdoble. Ayan, isang bahay lang sa lupang laki. Acre and a quarter is like $1,000, ay, thousand, I don't know, parang 1,000 square meter, 1,200 square meter, parang ganon. Ayan, marami ding magandang bahay dito. Ayan, magandang bahay. Tapos, ay, pagpasukan, malayo nga lang kami sa town. Kaya, araw-araw ako nagda-drive, balik-balik. Kaya, buti na lang nag-work ako kasi kung hindi, tambay ako lagi sa car, panggasolina. Kasi bata pa si Kike. Pero siguro pag nag-middle school na siya, pwede na siya sumabay sa bus. Ayan, malapit na ako sa clubhouse. Ayan o, ganyan lang, 3 minutes lang. Halos ang layo pala ng bahay namin sa clubhouse. Ayan. Ito si lugar ng clubhouse. Ayan, may post office, P.O. Box din dyan. Ayan, kaya lang, dala ko niyan. Okay, ayan, si Tita Rhea over there. Why she's there? Ayan, si Tita Rhea is over there. Okay, ayun yung mga bata naglalaro. Pick upin na namin. Pwede naman maaga. Ay, ito dapat 2:30. Okay, ang hot. Good parking there. <laughs> Like that, parking like that. Okay, wait lang. Tunay na si Kiki.